Patuloy pa rin pinipilahan ang Isang Araw Lang the Movie ni Kuya Daniel Razon. Kaya't ang request ng mga manonood, sana raw ay may part 2. May hataw na balita si Benedict Galazan.
Hindi nagpahuli ang mga kasambahay na Zambaleño para mapanood ang natatanging pelikulang pinagbidahan ni Mr. Public Service Kuya Daniel Razon, ang Kuya ng Bayan. Ang Isang Araw Lang the Movie ay naging patok dahil na rin sa mabuting layunin nito na makapagpaaral ng mga kapuspalad na mga kabataan.
Pagbibigay po ng libreng pag-aaral, hindi lang matrikula, hindi lang uniforme, hindi lang yung tirahan, pati pagkain, libre po. Tandaan po natin, ang paggawa ng mabuti ay nag-uumpisa sa isang araw lang.
Hindi lamang pagtulong sa kapwa ang magandang halimbawang hatid ng pelikula, kundi mabubuting aral din para sa ating mga kasambahay.
Nagsisimula po talaga yung kabutihan sa isang araw lang.
Pagtulong, kailangan, di mo kailangan ipangalandakan, pakita ng pakitang tao, parang ganun.
Eh, maganda yung pelikula, maganda yung mensahe. Magbigay sa kapwa, gumawa ng mabuti, kahit na isang araw lang, di ba?
Siyempre, hindi mawawala ang hiling ng mga manonood matapos mapanood ang Isang Araw Lang the Movie.
May part 2.
Sana may part 2, paano?
Kailangan may pangalawa, pangatlo, pang-apat pa.
Matapos ang masayang panonood ng ating mga kasangbahay, panibagong kinabukasan ang maibibigay nito sa mga naghahangad na makatapos ng pag-aaral. Benedict Galazan para sa Hataw Balita ng UNTV News Worldwide.
Para sa mga balita sa iba't